Morning, guys. May isi-share ako, guys, sa inyo. Pag ang sitaw, guys, hindi F1, pwedeng itanim ulit. Yan na, guys, so ako nagpapahinog lang ako dito, guys, sa tanim ko. Basta't, guys, pinipili ko yung magandang quality, yung diretso, yung mahaba. Ganito, guys, oh. Yan, gaganyan kahaba lahat, oh, yan. Ganyan kahaba lahat yung kinukuha kong binhi. Yan, sinisigurado ko, guys, ang haba. Yan, para yung bibinhion mo, guys, sigurado kang magandang quality. Yan, guys, oh. Panay mahahaba yan, guys. Yan, ganyan quality ang pinapahinog ko, guys. Yan. Basta, guys, wala siyang tatak na F1. Yan, oh. Pwede siyang itanim ulit. Yan. Kasi nagatanong-tanong ako sa mga technician, guys, eh. Pwede itanim. Basta hindi siya F1. Ito, guys, hinog na, oh, yan. Pahinog ko kusa. Yan na, guys, oh. Ang daming pinapahinog ko, guys. Para sa sunod na buwan may itatanim ako. Yan lang, guys. Thank you.